Hello mga Marites! Kumusta kayo? Nandito naman yung Lola. Matagal-tagal na tayong hindi nagkita. So ngayon, may iano ako sa inyo, experience ko na sana makatulong din to sa mga nagba-bus dito sa Cyprus. Ano lang to, parang awareness lang to sa mga bumibili ng bus card dito sa Cyprus. So I tell you my story. Every month, bumibili talaga ako ng, ay, baliktad. Bumibili talaga ako ng bus card to recharge this one. Every month talaga ako nagbibili. So, as usual, bumili ako, hindi ko natingnan kung yung resibo ko. Kasi siyempre, pag bumili ako, dali-dali kasi nandyan na yung bus. So, hindi ko na natingnan yung resibo ko. Usually, I buy once a month. So, €50 ang amount nito every month. Unlimited na yan na sakay. So, yun na nga, nabili ako, hindi ko natingnan yung resibo. So, umakyat ako sa bus na. Okay naman, gumana naman siya. So, a week later, after, nagtataka ako, pag punch ko sa card ko, hindi na siya gumana. So, na-shock ako. Sabi ko, ha, 1 month, 1 week pa lang, hindi na siya gumana. So, kinuha ko yun kasi I always keep my receipt at the back of my card kasi meron akong lalagyan nito, nilalagay ko sa likod ng card ko yung resibo ko. So, nung hindi na nag-punch, paulit-ulit talaga, hindi na siya nag-punch. Binuksan ko yung ano ko, pinakita ko sa driver ang receipt. So, hindi naman ako nag-expect na yung receipt, nakasulat pala sa receipt is €25 lang ang nakasulat sa receipt. So, hindi ako nag-expect kasi 50-50 talaga ako for 7 years. Nagre-recharge ako 50-50 every month talaga. Unless lang kung wala akong pasok. So, to make the story short, 25 lang yung laman ng ano ko. Pero yung binayad ko is €50. I expect to use it for a month. But dahil €25 lang, 1 week ko lang nagamit yung card ko. So, I feel shocked. Then, pinakita ko yung receipt ko. And I didn't expect the receipt that is only €25. So, ang nangyari, dahil papunta na ako sa work, siyempre, nagbayad ako ng 250. 240 pala kasi ang one way is 240. So, nagbayad ako.
Maya-maya, dumating yung inspector, sinabi ko, bakit 25 lang yung laman? Ang binili ko is 50 euro. So, may camera ba ako doon? May camera ba kayo sa cashier to check ninyo kung yung pera ko ba is 50? Kasi yun yung proof eh. Yung camera eh. So, sabi niya, oo, meron naman, pero kailangan mong magbayad. Yun na nga, nagbayad ako sa one way. Sabi ko, so, parang na-shock na ako nung sinabing 25 lang. Ang reaction ko kaagad, sabi ko eh, then she cheat me. Parang ganun yung reaction ko agad. Pero hindi naman natin alam kasi kung honest mistake ba or she do it intentionally. So, wala akong makapagsabi. So, ito na. De, sabi ko, can I file a complaint about it? Yes, you can do, sabi nung inspector. So, the day after, pumunta kami ng asawa ko pareho. Ay, sinamahan niya ako. Kasi, iba kasi talaga pag tayo lang magrereklamo, parang walang action kaagad. Pero pag kasama nila, aminin nyo yan lahat, siguro naka-experience naman ng ganyan. Pag kasama niyo yung Cypriot, asawa niyo, parang binibigyan nila kaagad ng atensyon or action yung complaint mo. So, eto na, di sila na nag-usap ng asawa ko, tiningnan doon, yan. Sinabi ng asawa ko, may camera naman, pwede niyong i-check kasi never yung asawa ko nagre-recharge ng 25 euro. 50 talaga, 50 talaga yung tina-charge yan lagi. So, nirefer kami na, sabi niya, i-check daw nila, tatawagan na lang daw kami kung may, tatawagan lang daw kami kung anong status. Kasi sabi ng asawa ko, i-check niyo sa camera to make it sure na hindi siya nagkamali o kung nagkamali man siya, para malalaman talaga. So, yun na. Iniwan namin yung details, phone number namin doon, tapos tumawag. So, mga on that day, tumawag naman agad yung ano doon, yung information or cashier. Tumawag sa asawa ko, nagsabi na pumunta daw kami sa Solomon Square, hanapin namin yung pangalan ng tao para i-ano daw namin yung pera, tungkol sa pera. So, the day after, pumunta uli kami doon. Di ba hassle? Hassle masyado na alam naman natin na hindi natin kasalanan. So, nagpunta kami ng Solomon Square, hinanap namin yung tao, tapos bla bla bla. Sinabi niya na kunin daw yung, siguro hindi ko alam kung check ba nila o hindi ba. Hindi namin alam, hindi naman nila sinabing chinek nila. So, ibalik na nila yung 25 euro na kulang kasi 25 euro nga lang yung nilagay nila. So, may kulang sila na 25 euro.
Oh, sabi ibalik. So, kinuha yung IBAN number. Kukunin daw nila yung IBAN number ko or para ibalik daw yung pera. Di sabi naman ng asawa ko, bakit kailangan pang IBAN number? Magbigay na lang kayo ng 25 euro at matatapos. Tapos na yun. Eh, ang dami pang ano nila, sinabi nila na punta, yung bang ang dami pa nilang alibay. So, nakaka-disappoint talaga sa halagang 25 euro. Ang hindi mo naman pinaglalaban yung, although yes, nandoon na rin tayo, number 2 na yun. Pero ang pinaglalaban mo yun, yung rights mo eh, na alam mong pinili mo talaga siya ng 50 euro, hindi 25 euro. Yun yung pinaglalaban mo yung rights mo eh. Kung tutuusin, makikita naman yung 25 euro. Pero panindigan mo na binili mo talaga ng 50. So, yun, pinalik na nila yung pera. Dapat nga, kasi kumbaga nalugi ako eh. 25 lang yung ano ko sa 1 week lang. Dapat 50 yun for 2 weeks. So, nalugi ako ng 1 week pa. Kung tutuusin, ako yung argabyado eh. So, pinalik naman nila at the end, pinalik na nila yung cash ng 25 euro na ano. Pero, diba, awareness to sa atin lahat ng bumibili ng card, lalo na talaga yung monthly. Kasi, instead na bibili ka ng monthly, kung hindi mo check yung resibo mo, 25 lang yung ilalagay nila. So, nasa utak na natin kung intentionally ba or honest mistake ba. So, both of the two na lang, dyan tayo mag-ano kung ano ba. Pero it's not fair, di ba? Kasi bumibili tayo kasi nga, ay sorry, sana baga tayo? <laughs> Di ba? So, yun na. Ang paalala ko lang, ang lahat ng mga bus card holder, always, always check your receipt. Check, double check your receipt pagkatapos nyong magbili ng bus card and always keep it for reference na whatever happened. Ako, I told you, I always put it in that back of my card in case whatever happened, I have always the proof because sometimes hindi naman yan tumutunog sa machine. So, may proof ka lagi na may receipt ka. So, yun lang po. Sana po sa mga foreign, sa mga Pilipino na bumibili ng card, kailangan double check lagi, paalala lang at saka para hindi na mangyayari uli na ganito yung sitwasyon. Kasi katulad sa akin, medyo napadali lang. Although talagang nag-i-effort pa kami pumunta ng Solomon Square. Siyempre magbabayad ka ng parking, yung effort mo. So parang ano lang din, di ba? So, at saka napadali dahil Cypriot yung asawa ko. Halos ayaw pa nga ibigay yung 25 kasi gusto pa sa IBAN. Ibibigay ko pa yung IBAN number ko sa halagang 25 euro. Ang daming sitsiboritsina. Kung tutuusin naman, talagang mali naman nila. Hindi naman mali ko. So, ayan naman yung lola. <laughs> Sana po mapupulutan ng aral sa lahat ng kahit yung iba kasi bumibili for one day, ganon. I-check pa rin kasi baka mamaya yung nakalagay doon 250 lang, di ba? So awareness to para sa lahat ng mga commuters dito sa Cyprus. So yun lang po mga Marites, no? Maraming salamat po at sana may spread to para may matutulungan din, ma-aware din lahat ng mga kababayan natin. So maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!